Magandang araw sa atin mga ka-T H. At once again, this is Saikono Torrehanta. Andito ako sa lugar mga ka-T H na bago kong ini-explore. Pero ngayon, ito ay kakaibang bato na ipapakita ko sa inyo dito sa area na ito. Yan. Katabi ito sa isang napakalaking puno ng kahoy. Yan, mga ka-T H. Isang napakalaking puno ng kahoy mga ka-T H. Possible ito ay markers na rin. Diyan katabi ang sinasabi kong bato na kung tingnan natin mga ka-T H, yan ay ordinaryong bato. Pero ito ang pinakasikreto. Isa, isa, isa itong discovery mga ka-T H sa area namin dito sa Bukidnon, na ang ganitong klase na bato ay man-made ito mga ka-T H. Ipapakita ko sa inyo ang texture ng bato na tinatawag naming volcanic rock. Yan mga ka-T H. Merong mga butas na maliliit patungo dito sa ibabaw. Yan. Yan ang puno ng napakalaking kahoy. Yan mga ka-T H. Isang century old tree. Nakatabi ang bato na ito. Ito ang ipapakita ko sa inyo mga ka-T H dahil mayroong sekreto sa bato na ito. Yan. Para meron kayong makukuha na kaunting aral sa bato na ito. Merong butas dito sa ibabaw na bahagi mga ka-T H. Yan. Yan ang butas sa ibabaw. At dito din sa pinaka ibaba na bahagi, meron ding butas mga ka-T H. Yan. Meron ding butas. Yan. Merong butas diyan. At dito sa ibabaw, papasok ang kamao niyan mga ka-T H. Kaya ko ito pinapakita sa inyo dahil kung meron sa inyong lugar, pwede ninyo i-explore ang ganitong klase na bato. Tinipak dito mga ka-T H. Yan ang texture. Merong makahalo na mga puti-puti. Ito ay man-made stone mga ka-T H. Pero ikalawang area ito na nadiskubrehan ko na butas lang ang sign na nakikita namin sa volcanic rock.
Ang dalawang butas. Yan ay nagpapahiwatig na under mga ka-T H. Yan. Under ng bato na ito. Dalawang opsyon ang gagawin ninyo dito. Under or sa gilid ng bato. Pero meron kaming na-encounter na katulad nito. Nasa gilid mga ka-T H ang aming hinuhukay. Yan. Napakalaking bato mga ka-T H. Nasa five tons siguro ito or mahigit. Yan. Katabi sa sinasabi kong puno ng kahoy. Ang kahoy na ito mga ka-T H ay tipulo. Ewan ko lang sa inyong lugar kung ano ang tawag sa kahoy na yan. Tipulo dito sa amin. Ito kasi kadalasan mga ka-T H ang markers din ng mga Hapon, ang tipulo. Ngayon, i-explain ko sa inyo kung bakit mayroong butas sa harap niyan mga ka-T H. Itong aking kamao ay papasok ito. Yan. Papasok ang aking kamao dyan sa butas. At ang ibig ipapahiwatig niyan mga ka-T H, dalawa. Either under ng bato na ito or sa gilid. Dito mga ka-T H ang dapat paghukayan. Hinanap pa namin kung sino ang nagmamayari ng lupa na ito dahil positive ito mga ka-T H. Kapag nahanap namin ang may-ari ng lupa na ito, yan ay itisdig namin. Dalawang area na ang merong sign na katulad dito. Mga volcanic rock. Actually, hindi talaga ito volcanic. Galing sa bulkan mga ka-T H. Tinatawag lang naming volcanic rock ito dahil kung makikita ninyo, merong mga butas na maliliit na yan ay nagpapahiwatig na man-made stone. Hindi ito ordinaryong bato mga ka-T H. At doon sa pinakailalim, hindi na makita mga ka-T H, merong sentrong butas dito na maliit. Kaya corner mga ka-T H. Noong hindi pa kami nakabalik dito mga ka-T H, noong isang linggo, meron pang nakaganyan. Pero meron sigurong nakapunta dito at pinutol yung anchor lock dito. Merong anchor lock diyan mga ka-T H.
Yan. Corner of big stone. Ang unang option, kung merong ganito, dyan sa gilid ng bato na yan, volcanic rock. At ang ikalawang option, sa butas na ito mga ka-T H, under. Yan. Yan ang ikalawang option. Binutasan ang gilid ng bato mga ka-T H. Pero merong butas dito sa gilid. Yan mga ka-T H. Ito ang nag-signify ng bato na ito. Yan ang pwedeng meaning niyan. Ang butas na ito ay corner. Kaya kung wala sa ilalim ng bato na ito, corner mga ka-T H, dyan banda. Yan. Dyan banda. Sa gilid ng napakalaking TIPOLO tree. Yan, napakalaki mga ka-T H. Hindi ko matansa kung ilang taon na ito. Pero napakalaki mga ka-T H, patungo doon sa ibabaw. Yan. TIPOLO tree. Volcanic rock na mayroong butas sa ibabaw na bahagi. At dito din, magkasing laki lang ang butas mga ka-T H. Meaning, corner of big rocks or under. Dalawang opsyon mga ka-T H. Nagbibigay talaga ako ng dalawang opsyon sa area na ito. At yan lang po. Maraming salamat sa laging pagsubaybay ninyo dito sa aking YouTube channel mga ka-T H. Mabuhay kayong lahat mga ka-T H hanggang gusto ninyo. God bless always sa atin lahat mga ka-T H.